Ito ang apat na pinakamurang brand new fighter jets na mabibili ngayong twenty twenty-five. At maniwala kayong nasa number one spot ay hindi mo aakalaing siya yon. Sa number four ay ang K A I F A fifty Golden Eagle. Itong South Korean jet ay nasa around forty-five million dollars kada unit. Nagsimula ito bilang advanced trainer jet, pero dahil sobrang ganda ng performance, naging isa na rin itong supersonic light combat aircraft. Sa number three ay ang HAL Tejas. Gawa sa India, itong jet ay nasa just under forty million dollars ang presyo. Dinisenyo ito para maging nimble, agile at madaling i-maintain. Sa number two ay ang J F seventeen Thunder. Sa sobrang baba ng presyo na around thirty million dollars, ito na ang definition ng budget fighter jet. Pero huwag kang palilinlang sa presyo, magaling pa rin ito. At sa number one, sobrang mura nitong jet na halos ten units na mabibili mo sa presyo ng isang F twenty-two Raptor. Sa estimated price na fifteen million lang, ang pinakamurang combat jet sa market ngayon ay ang Russian Yakovlev Yak one thirty. Palagay mo, sulit kaya to?